Malapit na matapos to, no? Doon sa lahat, no? Lagyan natin yan. Oh. Takpan natin yan. Pulitin yan. Oh. Oh, ito kasama ko. Oh. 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 Ito kasama ko, mga tol, oh. Eh, tangkwento na ako susolo. <laughs> Salita ako, mga tol. So, mag-isa lang ako, tol. Oh. Sabi ng kasama ko na. Naloko ya, oh, naloko ya lang. Oh. Oh, sa taas, tapos yan. Dito, malapit. Malapit na matapos. Baba, baba naman tayo. <laughs> Natawa ang kasama ko, mga tol. Tang <clears throat> salita ako, ano, wala akong kasama. Pasensya mga Tagalog, mga tol, ha. Oh. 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 Ito. Anong tiles? White. White ang natin ilagay. Lagyan natin yan. Yan na, mga tol. Simple lang. Oh. Oh, simple lang yan. Tapos, oh. Malapit na ako matapos dito. Sa taas. Awa, sa baba, tama yan. Oh. Oh, papakita ko sa inyo, tol. Oh. Malapit sa matapos. Oh. Oh, ano, nilagay natin yan. Oh, kita niyo, mga tol, oh. Grout yan. Oh. Malapit na matapos. Ilagay natin yan. Yan. Anong tiles? White ba? Black? Maitim. Oh, maitim kami lagay natin. Oh, grout. Sa inyo, ano bang tawag ng mga tol? Grout? Sa amin, grout dito. Oh.
Oo. Tapos na ito. Pataas. Doon kami tayo sa baba. Lagyan natin lahat yan. Baba. Dito sa taas, matapos. Tapos na. Oh. Ano itsura? Dito sa taas, oh, may ilaw. Tapos na, baba na tayo. Malakas ulan, mga tol. Subscribe niyo mo ako na ano, channel ko. Ayan'ski21. Follow, mga tol.